Kasama ko kayo mga kababayan dito sa ano po, ng airport, ng mga museum ng airport, mga eroplano na luma. Ayan, magaganda po mga kababayan. Ayan. Mga kababayan, pinaglalaroan dito sa ni Naomi. Kita katapos yung ilog, ayan na, katabi lang po. <laughs> Ang ganun.
Oh. Toy? Yeah.
Mm.
Toy.
Mm.
<laughs>
Wow!
Lakas oh. Up, Nanny.
<laughs> Oo, oo, oo.
All right. All right, Carrie, very good.
Oh, saan pa kayo makakitang ganyang bata? Isang taon, limang buwan. <laughs> Kasobrang lakas. Oh.
Wow, very good. Put it right here, Nanny.
<laughs>
Put it right here.
Wait lang.
Very good. Go, go, go.
<laughs> Bigat. <laughs> Ang langsa naman nito. Up, go.
Uh-oh. You dropped the box.
<laughs>
More. Larry, more. Carrie.
Mm.
One more, one more, one more. And then we do uh-oh.
Oh.
One more, one more. All right, there you go, Naomi.
Oh, go, go na, go. You. Go na.
Naomi, go. Naomi. Naomi. Naomi.
<laughs>
Naomi, look. Uh-oh. All right, more.
Okay.
Mama, more.
Hmm.
Come here. Come here, Naomi, look. Go, uh-oh. Yeah. Go, uh-oh.
<laughs> Push.
Push, push, push.
Hmm. Oh. Wow! <laughs> Malakas! <laughs> Malakas tong Quiambao na ito eh. <laughs> Yan yung hal anong halaman, no? Ayan, oh.
Okay, let's go see something.
Huwag mo daw siya bit...
Okay, I like to swing. Aw, are you leaving?
<laughs> Ay, waiting. Hmm. Ano yan dyan? Ang ganda dito mga kababayan. Sorry. Ganda mga kababayan, ayan, oh.
Meron pa ba doon?
Mga kababayan, oh. Dating doon, ayan na. Oho. Ba? Sa loob ng building, kita mo ang halaman. Oh. <laughs> Mga kababayan, ganda-ganda. Tapos yung, oh, yung labas, oh, di wow. Oh, may mga naglalakad. Di ba? Oh. May ano pa, oh, bird. Oh, ganda-ganda.
This is Mama! Be careful, okay? There's more
<laughs> Ay pala si Super eight eh.
Uy!
Mary, look! Whoa!
Ano po yan? Bridge po yan ng ano, Nebraska. Pinak, yan pinakamalalim na ilog. Di ba pinakamalalim yan? Dahil yan ang daanan ng ano eh.
Careful.
Lalim yun oh. Yung mga kababayan, may bulaklak na kulay puti. Ano po yan? Tigbaw po yan. Ayan oh, tigbaw po yan. Tigbaw.
What? Here.
Masarap ma manood dito mag-video sa labas o sa taas ng building. Makikita mo lahat. Kasi kung di pa alas dose ng tanghali, kababayan, marami yan naglalakad dyan.
Six, eight, ten. Red. Red. What color is this? Orange. Uh-oh. Will you shake me? Oh, yeah. That was a good shake. Hey, let's dance.
Oh
Hey, don't leave me. They just left you. Ooh.
Audience isn't so sure about that.
Si Jan eh. Pagpasok namin, nagpalakpakan sila lahat. Dali, pasok ka, dali, dali, try mo. Dali, dali, wait, videohan mo. Dali, dali, dali.
Ang dilim. Ang dilim. Ay! <laughs> Hello! Kamusta kayong lahat?
Thank you for that warm welcome for our Luminarium visitor.
Oh,
We're so glad you could be here today.
yay! Thank you, thank you!
Step up to the mic and say hello.
Bye! Sa'yo. <laughs> Wow!
Walang ano eh.
<laughs> Mm.
Hmm. Alam mo kung maganda.
Ay mga kababayan, galing sila sa taas, hindi na makababa. <laughs> Ayan, pati yung bata na yan, ayan oh, naglaro, baka mamudmud ha. Ayan. Ayan, nakababa din sila. <laughs> Ay.
Nakakababa din sila mga kababayan. Yan, hirap na hirap sila bumaba eh. Ay, pupunta. Akyat kayo dyan? Dito lang ako. Si Mayumi, dadalhin niyo? O, Jasmine, dali mo yung tanak. Bilis-bilisan nyo na. Aakyat sila mga kababayan, tapos mag-i-slide dyan. Kaso ako hindi ako pwede. Takot si Bibi Mayo. <laughs> Sigaw na kayo pag okay na ha. Okay. Yan na, anyan na sila mga kababayan. Bababa na sila. Naomi, hi! Go! Down! <laughs> Oh, dandahan. Wag kayo umano ha. <laughs> Ala, sige, go, ate. Oh, no. <laughs> Nasa si ate? <laughs> Hindi makita eh. <laughs> Ay, naku mga... Ah. <laughs> Dumami ng tao mga kababayan. <laughs> Si Naomi, kita nyo. <laughs> Umakyat siya doon mga kababayan yung anak ko. Ayan. Saan ka dadaan? Taas. Kabang na yung tito, ano, pamangkin niya. Ayan na. <laughs> Ah!
Tuwang-tuwa yung bata, mga kababayan, sa gala. Wow! <laughs> Baka anak malaglag ha. <laughs> Ayan siya, oh. Saan kaya pupuntang maliit na yan, mga kababayan? Puros mga ano dito. Tuwang-tuwa na mamasyal, oh. Mm. Libre tubig dito, oh. <laughs> Habol-habol na lang yan, anak. <laughs>
Meron ka pa dyan, oh.
Oh, ganda, oh. Hello, mga kababayan. <laughs> Si Aling Maliit eh. Siga eh. <laughs> Aling Maliit. Oy, oy, oy. Water na yan. Ilog na yan. <laughs> Hala, sige. Sige, go. Aling Maliit. Dapat nagdala. Dapat nagdala tayo ng tsinelas niya eh.
Meron.
O yun, palitan mo. Ba?
Hindi ko alam kung saan. Sasakyan ata eh.
<laughs> Mga kababayan, ilog yan. Oh, may nagtitinda dito ng ano. <laughs> Oh, wow! Swing! <laughs> Saan kayo pupunta? Sige. Naomi! Ano yung bata ha? Baka masaktan yan. Aray ko! Alay! Naomi! <laughs> Akyat sila ng mama, tito niya saka mama niya, mga kababayan, oh. <laughs> Uubusin ko na ito ha. Pag wala na ito, ibig sabihin lobat na po ito. Kanina pa po kami ito nagbibideo, mga kababayan. Ay siya, kay malayo na po ang pinuntahan namin, mga kababayan. Nahilo na po yung cellphone ko. Nakakatuwa. Sobrang ganda ng panahon ngayon dito sa amin sa Nebraska. Hindi mainit, hindi malamig, hindi, basta ang ganda-ganda, mga kababayan. Ah, tingnan mo yung mga ano, bagong panganak. Charing. Ah, di ba? <laughs> Ah. <laughs> Ay, mga kababayan, yung tito niya, oh, sa mama niya.
Napapagod na ako mga kababayan. <laughs> This bike ko, yan. Upahan po yan mga kababayan dito. Ay, ang ganda ng mga puno, mga kababayan. Ibig sabihin yan, malapit na taglamig. Yan na. Parada na yung aming sasakyan. Di ba sa dulo tayo? Tapos ang gala, kain po tayo mga kababayan. Ito, rice, siomai, chicken, honey, saka pork na beans. Mga kababayan. Tapos na ang pansit. <laughs> Tapos na rin ako. Nahuli na ang video mga kababayan. Kain na po tayo mga kababayan. Ayan. Ayan. Naglalakad na kami mga kababayan. Naku, buti. Hindi pa na. <laughs> Kakain lang mga kababayan ng hapunan na. Alas siyete na ng gabi mga kababayan dito. Ayan. Lakad-lakad kami lang muna. Kasi alam niyo ba yung sasakyan namin kung saan nakaparking. Alam mo yung stoplight doon, doon yun nakarating mga kababayan, doon nakaparada. Sa sobrang dami pong tao kasi Friday nga dito ng hapon. <clears throat> Magaganda, may mga anak, di ba mga kababayan? Kasi yan ah. Yung mga ilaw dito, ganyan. Ano? Bakit? Mayroon ba dito mag-snatcher? Pukpukin ko agad siya. <laughs> Mayroon, mayroon daw pala dito snatcher. Sa tayong buwan, no? Para lang nandoon lang kami sa baybayin. Alam mo dito mga kababayan, wala dito ano, walang, walang tubig, tapos walang, ay walang dagat, malayong dagat pala dito. <laughs> Kita. Ang ganda-ganda. Sige, oh.
Paano po mamaya na uli kababayan, baka super na ito. Oh, ayan oh. Alam mo mga kababayan, bilang huminto ako dahil, ay naku, Diyos ko, muntik na magkabanggaan. Ay naku, mga kababayan. Ayan oh, masaya dito mga kababayan. Daming tao. <laughs> Lapit na. Mga kababayan, mga kababayan, good morning, good morning. Good morning ng linggo, mga kababayan, ay gagawa ako ngayon ng suman na may luya, may jergen, saka suman na matamis. Ito po, puti na asukal ang ginamit ko. Yan, pinaano ko yan. Kasi maganda yan, nakatuyo na ibabalot. Ito po yung dahon ko, mga kababayan. Makain ba kayo ito? Matamis para sa mga anak ko. Ito naman sa kan Lani, kasi dadating galing L A siya. Gusto niya may luya. Pero yan, pag binalot po namin, o pag binalot ko po ito, tatanggalin ko po yung luya na yan. Yung jergen, mga kababayan, para po maibalot mo na mabuti. Maamoy luya na po yan, kasi yung katas eh. Depende, maganda din ho yan, hindi yan inaalis. Kasi kinakain din yan. Pero, yung iba, alisin ko yung mga malalaki, mga kababayan. Ano po mga kababayan, oras na, alas diyes na po mga kababayan yun. Squirrel, oh, mga kababayan, kumakain siya. Binigyan ko siya ng ano, hamburger, oh. Parang buntis siya mga kababayan, no. Eating squirrel ko. Love, love ni Kim. Love, love ni Simply yan. Wow. Thank you. Thank you, squirrel. Love ko yan eh. Kaya ako yung nagbibigay ng pagkain dyan eh.